Inamin ng aktor na si Gerald Anderson na si Julia Barretto na ang kanyang the one. Sa recent interview kay Gerald sa vlog ng news anchor na si Bernadette Sembrano, natanong ang aktor kung si Julia na ba ang kanyang papakasalan. Ayon kay Gerald, na kay Julia na raw umano ang mga qualities na hinahanap niya sa isang asawa. Nabanggit din ng aktor na halos limang taon na rin silang magkarelasyon ni Julia. Kwento niya, hindi umano natatapos ang kanilang pagkilala sa bawat isa. Kasabay nito, natanong din si Gerald kung bakit si Julia ang nakikita niyang the one. Wika ng aktor, nagagawa niya umano ang lahat ng kailangan niyang gawin sa kanyang trabaho, business at Coast Guard duties dahil sa suporta na ibinibigay ng kanyang partner. Gayun din, sinusuportahan niya rin umano si Julia sa mga ginagawa nito. Kaugnay pa nito, nabanggit din ni Gerald na nabi-bring out nila ang best sa bawat isa. Matatandaan na kinumpirma ni Gerald ang kanilang relationship ni Julia noong taong twenty twenty-one.